Today is kaarawan ng aming unika iha. Unika iha na nasa langit na. Ang pangalan nga pala ng aming anak ay si Heaven. Unfortunately, di namin siya nakasama kasi premature siya nung pinanganak. So, hindi siya nag-survive. Pero simula nung pinanganak siya hanggang ngayon, 17 years old na dapat yung anak namin. Pero hindi kami nakalimot na mag-celebrate taon-taon. Every undas ay pinapalinis namin yung puntod niya. Tsaka hindi namin nakakalimutang dalawin. So kahit nandito na kami sa ibang bansa ay gusto namin i-celebrate kasi hindi namin siya madadalaw sa Pinas kasi obviously ay nasa malayo kami. Kaya ngayon, bibili ako ng cake. Yan, bibilhan ko siya ng cake. And doon kami kakain ni Mrs. sa beach. We love you, Heaven. Heaven nga pala ang pangalan ng aming anak. At ngayon nasa heaven na siya. And ang birthday niya is 7th heaven kasi August 7th siya. Kung nabuhay siya, mas masaya sana ang buhay. Pero ganun talaga. Ang importante, hindi natin siya nakakalimutan. Ayan guys, oh, nakalagay, "Happy birthday."